Good morning! Yung, bibili akong ano, pandesal. Lapit lang. Pakita ko lang papaya, mga sangkay, hindi na siya lumaki. Aapat na piraso. Malalaki, ayun no. Taas na kasi, tumangkad na. Pumangit na, pati mga dahon, no. Ang taas na, hindi ko naabot din pati yan. Apat na lang yung malalaki. Pero hindi na talaga siya lumaki ng ano, maayos. Let's go! Bili tayo ng pandesal. Ayun, may sakyan. Tawid tayo. Bili tayo ng pandesal diri. Samahan niyo ako. <laughs> Minsan ano, mahilig ako sa ano, minsan gusto ko, pero ano talaga ako, mas bet ko bread sa morning at saka kape. Ayoko ng rice. Pero minsan rice. Pag masarap ang ulam. May hotdog pala doon, okay na yung pandesal. Tapos hindi ako nagkape kanina. Ayoko muna magkape kasi ano, hindi ko na naubos. Dapat ano lang, half. Half, half. Samahan niyo ako, bili tayong pandesal dito. Ang ganda nito, mga sangkay, oh. Ito, mga tanim. Dito sa village. Sa mga ano dito. Wala akong dalang ID, so magpapaalam lang ako sa... Bili lang ako pandesal dyan. Tara, off ko muna. <laughs> Ayan, din ako gumamit ng ID. Bibili lang naman ako saglit lang. Tapos ito dito, Don Bosco Church. Actually, 4 years, magpa 5 years na ako dito, hindi pa ako nakapasok dyan. Minsan nga, pasok ako dyan. Laging ubos oras. Ayan siya, oh. May mass dito eh. Doon. Alam ko everyday may mass dyan eh. Ayan. Alam ko everyday may mass. Pero ang sadya ko talaga ay bakery. Tara. Sana may pandesal. Samahan niyo ako. Ayan, nandito na ako. Bread. Charan! Pero pandesal talaga bibilhin ko. Dalawa. Ayan. Dalawang pandesal. Pero marami silang ano dito, paninda. Ayan. Ayan, parang tapos na ang mass. Umuwi na sila. My first mass. My first mass pala dito. Ayan. Maraming tao doon. Tapos na siguro yung mass. Kaya umuwi na sila. Pero ako din uwi na. Oh, Let's go. Bilis lang. Baka nag-doorbell na yung aking julaga doon. Ayan, may nakapost na guard dyan. Nagpaalam na ako, bili ng pandesal. Dapat mabait ka. Hindi ka taray-taray, papayagan ka. Alam niyo mga sangkay, mga guard sa mga village, may ano rin, iba dyan suplado, iba dyan mahigpit. Kaya dapat, ano ka, mabait ka. <laughs> Charot. Dapat ano ka, yung paglalabas ka, magpapaalam ka ng maayos. Makiusap ka. Hindi yung, ano, ikaw na nga lang, ano, may kailangan, ikaw pa matapang. <laughs> Ayan, guys. Andito na ako. Ayan, dito na ako, uwi na ako. Tapos ano ba yung gawin ko? May gagawin ako eh. Mag-ano pala ng ano. Hindi pa ako nakababad ng aking mga damit. Babad ko muna. Nandito na ako. Kunting kembot pa. Ay, nandito na ako, mga sangkay. Ayan, thank you for watching. Have a blessed Friday, everyone. Tapos ito yung pandesal na nabili ko. Wait. Ayan. Ayan, guys. Have a happy Friday. Thank you.